Sharing good vibes, sharing good news, sharing from the city! Magandang tanghali, magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito na naman kami ni Miss Candy Pangilinan sa Sharing from the City to spread good news and good vibes to all of you.
Yes, magandang, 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 maganda po kayong lahat. And hello, Father Ojoy.
Hello, Candy.
Naku, finally, nagkita na naman tayo, Father. Alam mo, grabe ang schedule.
O, totoo.
Di ba? Ang tagal natin walang episode.
Oo.
Grabe ang mga schedule, ha.
Totoo. Oo. Alam mo, nung isang araw, sobrang pagod ko.
Ako rin ho.
Ay, yung pagkapagod ko naman nung umaga kasi naglaro akong tennis. <laughs> Pero sa gabi, ang dami-dami kong commitments.
<laughs>
6 yata. Kaya pagbalik ko sa kumbento, sobrang pagod ko. The next day, nahihilo-hilo na ako. Yung last mass ko, nung Saturday, nakahawak na ako sa altar kasi parang mabubuwal na ako. Sa sobrang hilo.
Ayan na naman, Father. Para ayan na naman tayo eh.
Oh. Kaya nga eh, oo.
Di ba? Ako rin napansin ko eh. Yung, kunyari, kailan ba yung kahapon? Kahapon, gising ako ng alas 5 kasi meron akong nag-shoot ako hanggang tanghali. After nun, diretso ako dito sa bahay kasi meron na naman ako na online na mga promo.
Mm.
Hanggang gabi na naman yun.
Mm.
Sabi ko, yes, tapos kanina umaga, umalis na naman ako.
Talaga? Kaya nga eh, oo. Tapos ngayon, meron tayo ngayon.
Di ba, yeah, umalis ako ng alas, di ba, alas 6 ba ako kanina? O yun. Sabi ko, parang busy-busy na naman ako. Ano nangyari? Parang, ngayon ko lang na-realize, Father, parang hindi tayo natuto.
Oo nga, oo.
Di ba mula nung nagka-pandemya, di ba tumahimik tayo, nasa bahay tayo, kalmado lang.
Mm. Mm, mm, mm.
No, ngayon bumabalik na naman tayo sa dati. Traffic na naman, Father.
Oh, totoo, oo. Tapos yung mga tao talagang yun, paparot parito kung ano-ano mga ginagawa.
Di ba? Tapos pag nakakasalubong mo ngayon yung mga tao, ganun ulit.
Oo.
Hindi na naman namamansin.
Mm.
Dati, pag nakakasalubong mo yung tao, humingiti na eh. Yung bagong labas, galing pandemic, napansin ninyo?
Mm. Mm. Mm, mm.
Yung paglabas mo, yung magngingitian kayo, di ba?
Oo, mm.
Kahit sa grocery, di ba?
Mm, mm.
Pag sa grocery, nung during pandemic, pag nakakasalubong ka ng tao sa grocery, magngingitian kayo.
Mm.
Ngayon, mga tao, pag nakakasalubong sa grocery, parang, excuse me. <laughs> Kasi nagmamadali na.
<laughs> Nagmamadali na naman, oo.
Oo, nagmamadali na naman tayo.
Mm.
Parang gusto natin sabihin na naman ni Lord, gusto niyo ba ng pause ulit? <laughs>
<laughs> <laughs> Gusto pandemic uli? <laughs>
Oo. So yung mag-pause ulit tayo.
<chuckles> Oo, so kailangan talaga natin yung rest talaga.
Opo.
Oo, napansin ko yung sarili ko, nung ma-realize ko na sobrang napapagod na ako, talagang natulog ako nang natulog, nagpahinga ako, and of course, habang nandun ako, I had more time to pray. Mm.
Yun pala, yun kasi ang kaakibat nun eh. Yun ang kasama nun eh, di ba?
Mm. Oo.
Totoo yun, Father eh.
Kaya nga yung Sabbath day, it is not only rest from work, it is also a time for prayer.
Yes po. Yun pala ang ibig sabihin ng Sabbath. Kala ko nung dati talaga, nung bata ako, eto Sabbath, akala ko paligo talaga.
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
<laughs> Sabbath. <laughs>
Nung bata ako. <laughs> Kasi syempre binabasa mo lang, di ba? Kasi binilhan ako ng mami ko nung gano'n, yung parang para ma-memorize mo, Sabbath, siguro yung paliligo to.
Mm.
<laughs> Sabi ko gano'n.
Alam mo yung kwento ko niyan tungkol sa Sabbath?
Ano po?
Meron kasi isang pari, tsaka isang pastor, tsaka isang rabbi na nag-bonding sila for ecumenical reasons.
Opo.
Tapos nag-usap sila, anong pinaka kagilagilalas na milagro na nangyari sa buhay mo?
Oo.
Sabi ng pari, alam niyo minsan, ako'y nasa isang bundok, biglang nag-earthquake. Dasal ako ng dasal sa Panginoon, talagang taimtim ang dasal ko. Alam niyo, pagkatapos ng taimtim kong dasal, 50 meters from where I was, around me, sabi niya, walang earthquake. Pero sa labas, tuloy-tuloy yung earthquake.
Wow. Wow.
Sabi ng pastor, ikaw naman, ako naman, sabi ng pastor, nakaranas ako ng storm sa gitna ng dagat. Ang lalaki ng mga alon, ang lakas ng hangin, talagang sigurado ako magka-capsize na yung barko namin. Kaya ang ginawa ko, nagdasal ako ng nagdasal.
Oo.
Mga after 5 minutes ko nagdasal, nagtaimtim talaga na dasal. Alam nyo, 20 minutes from where I am, around me, sabi niya ganyan, kalmadong-kalmado yung dagat. Pero 20 meters away, talagang ang lalaki pa ng alon sa hangin.
Ay, galing.
Sabi ng rabbi, ako naman ganito nangyari sa akin. Isang araw habang ako naglalakad sa kalsada, nakakita ko ng $500. Kaya lang bawal sa amin ang kumuha ng pera at tumanggap ng pera kapag ka Sabbath day. Kaya ginawa ko, nagdasal ako ng nagdasal sa Panginoon. Sabi talagang taimtim ang dasal ko sa Panginoon. Pagkatapos ng mga 5 minutes ko pagdasal, alam mo, doon 10 meters away from me and around me, sabi niya ganyan, Wednesday pa lang, hindi pa Sabbath day. <laughs>
<laughs>
Kaya kinuha ko yung pera, sabi niya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kaya yun, no? Kailangan talaga natin ng, binigay talaga sa atin ng Panginoon yun. Prescription niya yun. <clears throat> One of the Ten Commandments for us to rest and to pray.
Yung pala ang kapartner nun.
Mm.
Nung pahinga, ang kapartner ng pahinga ay dasal.
<clears throat> Mm, mm.
So, pag nagpapahinga po kayo, dapat pala, parang kasama, hindi parang, nagpapahinga kayo, ay kasama doon ay ang pagdarasal. Kasi may katahimikan.
Oh, totoo yun, oo. Kasi all the 6 days, you're busy with work. Oo, nakapagdasal ka paminsan-minsan, pero ang focus mo talaga is your work.
Pero, Father, pwede din ba yung habang, before you start your work, ganyan, sinasabi mo na sa Panginoon na, Lord, I offer this, kunyari,
Mm.
you're a mother, ganyan, o, in-offer ko ito paghugas ng pinggan ko, Lord, kasi oh, pagod na pagod na ako maghugas ng pinggan. <laughs> O itong oo, <laughs> kasi na sa Lord, nako, ano ba ito?
<laughs> Nakakainis na sila, Lord. <laughs>
Ay, yung paglalaba ko, hindi, busy na ng bihis. <laughs>
<laughs> Sabi siguro ng Panginoon, hindi naman dasalin, reklamo yan eh.
Pwede ba? Hindi.
<laughs>
Di ba pwede naman, it's parang communing with the Lord. I mean, imbis na nagrereklamo ka o tumatalak ka kung kani-kanino, sabihin mo na lang kay Lord.
Oo. <clears throat> Oo, yung mga concerns mo.
Di ba? Di ba?
Pwede yun.
Di ba?
Mm.
Parang isumbong mo na lang kay Lord lahat.
Mm, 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 mm.
So, mas gagaan pa.
Totoo.
Oo. O, kaya may reklamo ka sa nanay mo, may reklamo ka sa anak mo, sumbong mo kay Lord.
Mm, mm. Mm, mm.
Offer to God. Or yung boss mo, inutusan ka na naman, ikaw ang inutusan, nas pagod na pagod ka na, pero feeling mo, you're not compensated for that, or it's not part of your job description.
Mm.
Sabi, nako, Lord, sa akin na naman niya binigay.
Mm. <laughs> Oo, totoo yan.
<laughs> Lord, di ba?
Yung galit mo, yung stress mo, yung lungkot mo, yung fears mo, turn them into a prayer.
Di ba? Pwede yun.
Pwede yun.
Pwede yun, Father.
Pwede yun, oo.
Oo.
Kaya huwag natin sasayangin. Those are opportunities for prayer.
Di ba? So, para gumaan.
<clears throat> Totoo.
Gumaan.
Mm.
So, yung trabaho, gagaan. Gagaan lahat.
Mm.
Or, pag nahihirapan ka na, i-offer mo na lang sa'yo, Lord, ino-offer ko na lang itong paghihirap na to para sa kapatid ko may sakit or para sa anak ko po, ganyan.
Mm. Oo, because you are inviting the Lord to accompany you sa buhay mo.
Yes.
So mas pagka kasama mo ang Panginoon, lahat gagaan.
Opo.
Lahat gagaan.
And, of course, lahat din yan gagaan kung meron kayong tamang tulog at tamang panahon sa pagdarasal.
Oo, oo, oo.
<laughs> Oo.
Kung walang pahinga at walang tulog, kahit anong dasal mo sa Panginoon. <laughs>
<laughs> Oo, may kakaiba tong hilo yun. <laughs>
<laughs> Baka mawalan ka ng ulirat. <laughs>
<laughs> Oo, oo, kahit anong mangyari, hindi ho gagaan. Oo, lightheaded, meron.
Oo.
<laughs>
Oo. Remember, God helps those who help themselves.
Tama.
Kaya kailangan mag-rest ka rin.
Oo.
Give yourself time to rest.
Rest lang po ay in peace, ha?
Hindi, oo, hindi in peace.
Oh, <laughs> oh, tama.
Ay, sobra na yun. <laughs>
Mag-rest ka kung ayaw mong mag-rest in peace.
Mag-rest in peace.
<laughs>
Totoo. <laughs> So, <clears throat> huwag niyong kalilimutan yun na importante talaga sa buhay ng tao na kailangan may pahinga.
Tama. Okay, Father? Okay. And with that,
We end this episode in Sharing from the City.
okay po.
Sana po nag-enjoy muli kayo sa aming episode ni Miss Candy Pangilinan. So we end with a prayer.
Okay po.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you for all the opportunities you have given us to work in order to build our families, to build our societies, to build our church and your kingdom. We ask you to be always, through your Holy Spirit, our light, our guide, so that we would be able to know when to stop working and start resting. May we be always faithful to your commandment to take Sunday as a time of rest and prayer. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Amen.
In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Okay po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay narito pa rin kayo sa next episode namin in Sharing from the City.
Bye! Maraming salamat.
Bye!
Thank you. Bye-bye!